May kasabihan, kung ano ang puno ay siya rin ang bunga. Ang hilig ko sa sports, isa na yan sa minana ng aking mga anak. At kung may bago silang gustong subukan, ang payo ko sa kanila, sige lang, nandito lang ako para suportahan sila. Sa unang pagkakataon mga kapuso, proud akong ipakita sa inyo ang galing ng mga anak ko sa sports.
Family man, yan ang ibang mukha ng ating boxing champion. Sa katunayan, super dad siya sa kanyang mga anak.
Super dad ang dad ko kasi kahit na busy siya, palagi pa rin siyang concerned sa amin. Palagi niya kaming gina-check kung okay lang ba kami.
Pag, pag nadating siya dito, may energy pa rin siya para mag-spend time sa amin.
Pagkasama ang mga anak niya, kitang-kita na idol ng mga chikiting ang tatay nila.
Ang mga bondings namin, punta kami sa mall, magkain.
Nanonood kami ng, ng movie sa, sa mall and then uh, naglalaro ng basketball sa Saturday and Sunday.
At isa sa bonding activities nila, ang kantahan.
Yung nasa Manila pa kami, nung pa kami nag-school, may ano si Daddy na turuan kami ng piano at guitar. So una ko na instrument, guitar, tapos ngayon piano.
Ang reaksyon ni Daddy na marunong ako maggitara, natuwa rin siya kasi, kasi pwede daw namin magamit sa church, magtugtog para sa praise and worship.
So gina- gina-encourage niya ako mag-piano, mag-practice palagi para maka-play kami sa church.
So, si Daddy pagdating sa pagtuturo ng kanta, hindi siya stricto, hinahayaan niya lang kami para matuto.
At para kina Princess at Queen Elizabeth, hindi lang sa boxing champion ang daddy nila.
Si Daddy pagdating sa mga kapatid kong babae, sweet siya sa kanila. Minsan sinasama niya sila Princess pag magpunta siya sa beach.
Pero bukod sa kantahan, may iba pang pinagkakaabalahan ang mga boys, ang basketball.
Natuto ko maglaro ng basketball nung grade five ako. Nakisali lang ako pero tap- tapos nagustuhan ko. Pag maraming nagsasabi na marunong ako mag-basketball, masaya ako. Parang yun na yung motivation na para na mag-continue sa basketball. And
Pag-start ko lang ng basketball, na-encourage niya ako na ituloy ko yan hanggang maglaki ako para, para maging ano gud sa, sa varsity, ganyan.
pangarap ko rin na uh, makapasok sa isang varsity sa college at eventually makapasok sa P B A.
Pangarap ko rin mag-P B A kasi yun yung goal ko paglaki ko.
Ang training ko sa basketball, most of the days of the week, ano, nagbabasketball ako. Pag sa school, ano, ano, twice a week kasi may pang, pang varsity. Tapos kung walang training sa school, nagpa-practice lang ako sa gym, sa shoot. Yung best skill ko sa basketball ay yung aking jump shot. Yun palagi kong pinapractice at doon ako palagi na makashoot.
Ano nga ba ang tips ng tatay nila pagdating sa basketball?
Patuloy lang, focus ka lang sa sarili mo, tiwala ka sa sarili mo. Yung kumpiyansa palagi nandyan at uh, disiplina at yung mga mga talents niyo sa music, uh, pag-play ng guitar and keyboard, uh, galingan niyo mabuti.
Yan si Pacman, world-class athlete na, super dad pa!